Vice Ganda niyakap sa sobrang tuwa si Kim Chiu nang malaman na nagdadalang tao na ito. Sa isang nakakatuwa na araw, niyakap ni Vice Ganda si Kim Chiu matapos malaman ang balitang nagdadalang tao ito. Nang ibahagi ni Kim ang kanyang pagbubuntis sa set ng kanilang programa, agad na tumayo si Vice at niyakap ang aktres ng mahigpit. Ayon kay Vice, labis siyang natuwa sa balita at nagbigay ng kanyang buong suporta kay Kim. Puno ng luha at kasiyahan, nagpasalamat si Kim sa mainit na pagtanggap at pagmamahal ng kanyang kaibigan. Sinabi ni Vice na si Kim ay magiging isang mahusay na ina at ang kanilang industriya ay palaging narito para sa kanya. Nagpasalamat din si Vice sa lahat ng nagpakita ng pagmamahal at suporta kay Kim. Pinuri niya ang tapang ng aktres sa pagharap sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Dagdag pa ni Vice, ang pagbubuntis ni Kim ay isang biyaya na dapat ipagdiwang. Sa huli, nanawagan si Vice sa kanilang mga tagahanga na ipagdasal ang kaligtasan at kalusugan ni Kim at ng kanyang sanggol.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.